Hello, 990. Pang teenager.
Is man pod na. Kani nga pantalon akong gusto.
Ikaw kay is man ka. Sale, oh, ang dami. 1, 2.
Asa ka ani?
Pantalon nandun sa dulo yan. Ito yung uso ngayon, oh.
Ano, nice lagi.
Pantalon.
Oo.
Pila dan. Ito yung nakita ko sa TikTok, oh. Sale. Bagay sa'yo, te. Oh, bagay sa'yo. 790 lang. Isa lang kulay.
Isa lang. Ah, hindi, may ito.
Ang ganda.
Ito. Ala, nindot na siya niya ang partner kaning short nga inani.
Kaya nga, dapat maliit ka. Ikaw maliit man ka.
Small size to.
Ito din, oh. Ganda. Saan? Patingin. Magkano, te?
119.
119 lang? 100 lang, oh. Pang teenager. Pang princess ko. Ang dami nilang sale dito. 190 lang. Pang teenager man ni siya.
Pero pwede na nag 190?
190.
Ang bata.
Hindi ah. Di siya pang bata, te. Dako, oh. Kaya, oh.
No lagi nga ang iyang design mga magbata. Akong gusto ka ng nanay dalang bra.
Sa Uniqlo yun ay dalang bra. Kita tag 700 na pantalon, oh.
L size kuno ka ng M size.
Itaas, eh, ganun mo daw, te. Ganun mo.
Anong M size?
Ay, ito uso, di ba? Uso to ngayon.
Kaya nga, ang mapalit ko ani.
Oh, nakapalit na noon ka.
Kari o kari.
Oh.
Pareha ra bag color? Pareha ra.
Pareha lang, pero small man.
Alog to niya.
Guys, oh, 790 na lang. Oh. Pantalon. Magsukat daw kami.
Isukat mo.
Sukat namin.
90 nga blouse akong suot.
Magsukat kami. L ako, L. Sukat kami. Mag window shopping laman mi. Ngano mo nakapalit man mi. Giahak ba ano. Ayan. Ito. Window shopping raman mi.
Kani pod o nga blouse oh.
Hindi, maliit natin. Di na kasya sa ako. Kato na lang isa dito.
Pasya na oy. 500.
Tanan akong braso kung magkasya na. Dili na magkasya.
Akong isukod ah. 500 daw nila.
Ah, sinukat na namin. Kukunin na namin.
Ah, ko
L size. 790.
na manindot.
No. No? Partner. 190. Ito, ito yung mga pomo. Yan, iba't ibang kulay. Robot tagalinis, oh. Robot, guminasay, robot. <laughs> Tapos, ano din, parang short. Mga bag nila dito. Hindi maganda yung bag nila.
Ah, ayoko na mga bag.
Hindi maganda yung bag nila. Ganda pa sa TikTok. Tapos kabila.
Ito nakita ko sa TikTok. Ito. Wow. Nice. Ito eh. Yan ang look ng summer dito sa Japan. Guys, tapos na kami mag-window shopping. Mag-window shopping mi pero nakapalit man mi oy. Daghang sale. Kaya punta kayo dito sa GU. Kahit saan GU naman ata maraming sale eh. Nakabili kami ng pantalon. Ang ganda. Kaya umuwi na mi. Kaya magkaymuno pa si ate. Yani guys. Salamat po. Thank you for watching. Bye.